Hi mga ka-AgriJoy! So ngayon ay gagawa tayo ng Coco Pole. So yan guys, so ipapakita ko sa inyo yung mga nauna ko nang nagawa. So yan siya guys. So yan. So ito yung mga ginamit ko, yung screen. And then meron kaming extra dito na yung blue na PVC. So yan na din yung ginamit ko. And yan. So ito naman yung una kong nagawang Coco Pole. Ito yung kauna-unahan. So ganito yung ginawa ko. So yan. Kaya ang gagawin natin ngayon is yung ganito dahil meron pa naman akong screen na gagamitin. So yun guys, sa paggawa ng Coco Pole, gagamit tayo ng coconut fiber. So ito, hiningi ko lang sa bayan. And then ito naman yung PVC natin. So ako lang dito sa bahay. Pero kung meron naman kayong kahoy, kung wala kayong ganito, is pwede naman yung kahoy. And kahit na ano, depende na lang sa inyo kung anong gusto nyong gamitin. And then, syempre ito, pangtali. May ganito din ako. And twist tie. Kahit ano, pwede naman na din yung ganito. So, yun guys. And then, so nabili ko lang ng 120 yung per meter neto. So, yan. So, marami, marami ka na ding magagawa sa isang metro ng ganitong screen. Guys, sa paggawa natin ng coco pole is makakagawa din tayo ng coco peat. So, yun. So, yun guys. So, tanggal-tanggalin lang natin ng maliliit tong mga to. Tong mga to. So, yan. Para mas madali nating ipasok doon sa loob ng gagawin nating pole. So, yan guys.
So, yun. So, next naman natin gagawin is magka-cut ng screen. So, yung ginagawa ko dito is binibilang ko yung butas ng screen. So, yung bilang ng ginagamit ko is 15 na butas ng screen. So, hindi ko alam kung anong sukat nun. Basta yun yung binibilang ko kapag kagagawa ko ng screen. 15 na butas. Pagkatapos makat yung screen, imo-mold naman natin ito ng pabilog. Kapag okay na yung screen, tatalian na natin ito.
So, yon. Then, next is ilalagay na natin itong, so, ito. Ilalagay na natin dito sa loob. So, yun. Itatali lang natin dito. Itatali lang natin. So, yan. Then, next is lalagyan na natin ng mga coconut fiber dito sa loob niya. So, ito. So, yan. Hi mga ka-AgriJoy! So, ito na po yung ating mga coco pole or yung coconut pole. So, ito na po yung mga natapos natin. So, ito, meron na tayong tatlo. So, yan.